Kailan ka huling nakapagbakasyon? Yung tipong nakapagpahinga ka ng walang iniisip na problema. Yung tanging musika lamang ng kalikasan ang naririnig ng iyong mga tenga. Hindi nyo na kailangan problemahin pa ang perfect destination para dyan. Dahil ngayon, sagot ko na ang inyong virtual tour sa probinsya ng Romblon. nine to twelve hours ang biyahe patawid sa Romblon. Depende kung saang port ka sumakay. Pwedeng sa Batangas o kaya naman sa Lucena. Nakadepende ang oras ng biyahe kung may ibang port na madadaanan ang inyong barko na sasakyan. Ngayong taon, ito na nga ang pangalawang beses kong mapupuntahan ang probinsya. Medyo kabisado ko na nga ang ilang puntahan dito. Pero kung mayroong babalikan, mayroon din bagong pupuntahan. At para sa aming unang araw, we want our land tour to be less hassle. First time din kasi ng mga kasama ko dito. Kaya naman nag-book na lang kami sa local tour operator. May kasama pa kayong tour guide to assist and to tell you more stories. Being the marble capital of the Philippines, it's obviously na dito nanggagaling ang maraming supply ng marmol sa bansa. Kaya naman kahit saan dito, marble is everywhere. Marmol na rin kasi ang isa sa pangunahing pinagkakakitaan ng mga tao dito. Iba't iba mga pinaggagamitan ang kanilang mga nabubuong obra sa tipak ng isang bato. Depende sa laki at depende rin sa quality.
Ah, good morning po. Welcome po sa Kilometrahe Dos. So this part of ah, town po, dito po mostly yung mga handcraft are made, mga local handcraft. So part pa po siya ng Barangay Kapaklan. Ayan. So ito po yung mga products po nila.
Maraming mga historical sites na mapupuntahan dito mula sa panahon ng mga Amerikano at panahon ng Espanyol. Kahit hindi mo alamin, masasabi mo talaga na hindi ito galing sa kultura at panahon natin. Lumang simbahan na impluwensya ng mga Espanyol, munisipyo na mula pa sa panahon ng mga Amerikano, at ilang pang makasaysayang lugar tulad ng Fuerza San Andres na pumoprotekta sa isla noong unang panahon.
Ito po yung pahingahan before ng mga ah, mga local po, pag umiigib po sila ng tubig, kasi yun po yung pinaka-water source po namin.
Para naman sa mga mahilig bumili ng pasalubong, tiyak marami-raming baggage allowance ang inyong kailangan. Maraming pwedeng pagpilian ng marble products dito. Mga gamit sa kusina, pangdekorasyon, souvenirs, at maging furniture, aba meron din.
Yung pinaka-rare po sa amin is yung green onyx. Yung sumunod po, yung Argo, Century, Century color, na may pagka bluish.
Matapos ang land tour at mag-shopping, kumain ng masarap gawin. Tikman ang mga nakakatakam na putahe sa restaurant na ito. Perfect pa with the ocean view.
Welcome to Horizon Hotel Romblon. Horizon Hotel Romblon is offering twenty-one room accommodation. We have our restaurant, function hall, spa, and our infinity pool. Sa room po natin, kasama na po doon yung ating breakfast. At dito po, ah, matitikman nyo po yung mga aming specialty like yung beef kare-kare, aming pong grilled tuna loin, tapos ang aming octopus salpicao. Nagre-range lang to ng around mga three fifty pataas po. Visit na po dito sa Horizon Hotel Romblon, and you can contact us our Facebook at Horizon Hotel Romblon, same sa Instagram, Horizon Hotel Romblon.
When in Romblon, hindi mo kailangan magmadali. Enjoy lang sa bawat destinasyon na inyong pupuntahan. Tulad na lamang ng coffee shop na ito. Tila ba ay bumabagal ang oras pag ikay andito? Walang ingay ng mga sasakyan. Bagkus, mga huni ng mga ibon lamang. Idagdag mo pa ang panalong view mula rito.
Kasama natin ngayon si Ate Lynn at ipapaliwanag niya sa atin kung ano bang meron dito sa kanyang coffee shop or cafe.
Kaya tinawag yung place namin na Sunbird kasi we have so many sunbirds. And sun sunbird is like a hummingbird in America, but we don't have.
Mm, ano po ba yung sunbird? Oh, it's a type of bird.
Yes, it's a bird, and then then after we feed them, we are so happy to s- you know to show people that we have a sunbird.
Okay.
Actually, pag sikat pa lang ng araw, they are already there. Tapos nagtutunog-tunog na sila, maingay na sila.
Talagang maingay. Amoy, talagang maingay sila.
Tapos if you don't come out, medyo late ka na, they come to the window and then they're shouting like chick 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 chick, something like that.
Mm-hmm. Oh, really? Ano po yung mga ino-offer nyo dito?
Breakfast and
Breakfast. Ah, so karamihan ng mga pupunta dito is talagang breakfast, kadalasan pinupunta.
uh, breakfast or merienda, or sometimes they have some lunch and dinner.
Kung mayroong isang dahilan para puntahan ang Romblon, yun ay dayuhin ang mga nagagandahan nilang mga isla. Kaya naman kinabukasan, pinuntahan agad namin yan. Isa sa mga major islands na maaari niyo puntahan ay ang Cobrador Island. Bago pa lamang dumaong ang aming bangka, namangha na agad kami sa linaw ng tubig.
Andito na kami ngayon sa Cobrador Island and as you can see naman, grabe, sobrang linaw ng tubig. Ayan o.
Kitang-kita mo hanggang sa pinakailalim at ang dalampasigan ng isla, puting buhangin ang sa amin nag-welcome.
Welcome to Cobrador Island, guys.
Hindi kalayuan dito, mayroon pa talaga kaming isang pakay na mapuntahan. Isang napakaliit na isla pero napakahiwaga ng maaaring makita. But first, let me introduce this island. Ito ang Takot Cliff. It's a rock formation na nilagyan ng cliff diving platform. Malalim ang tubig dito kaya pwedeng tumalon. Pero hindi talaga ako para dito. Kaya naman, pinaubayo ko na lang muna sa mga kasama ko.
Bukod sa cliff diving, isa rin ito sa mga lugar na perfect for free diving. Hindi masyadong nagagambala ng mga tao dito, kaya naman marami pa rin mga corals na makikita. Napakalinaw ng tubig hanggang sa pinakailalim. Sobrang nakakamangha ang ganda. Sobrang dami rin ng mga isda na pwedeng makita. Sunod na isla na aming pinuntahan ang Alad Island. Iba rin ang gandang makikita sa ilalim ng karagatan dito. Nagagandahan ng mga corals, iba't ibang mga sea creatures ang makikita. Iba talaga ang ganda ng Romblon. Nakaka-addict mag-explore sa underwater world. Lalo na kung alam mo, sila rin mismo ang pumoprotekta sa kanilang yamang dagat. Heading to our last stop, ang Bonbon Beach, a beach destination in the Philippines that is listed as one of my favorite spot in the country. Bakit? Kasi it's one of the most accessible spot dito sa Romblon. At ang pinakamaganda pa sa kanya, walang pinipiling oras at panahon ang ganda. Mapa sunset or sunrise, napaka-majestic. Either low tide or high tide, sobrang ganda pa rin niya. Pristine and clean kasi inaalaga ng mga locals. That's it. Bonbon Beach, I got you! Sa tatlong major islands ng probinsya, ang isla ng Romblon ang pinakamaliit. Kaya mo ikutin ang buong isla sa loob lamang ng maghapon. Mapupunta mo na rin ang iba pang mga pasyalan dito. Pwedeng private car o kaya naman motorsiklo para mas exciting. Mayroon na kasi mga motorcycle rental dito. Kaya naman, mas madali mo nang ma-explore ang bawat destinasyon. Isa sa mga pwede niyong bisitahin ang windmill na inyong matatanaw mula sa town proper. twenty to thirty minutes drive paakyat sa kinatatayuan nito. Ito ang suggested na unahin puntahan dahil malapit lang ito sa bayan. Next stop naman ay ang Tiamban Beach. Kung naghahanap ka nga ng lugar na pwedeng mag-overnight, pwedeng pwede mag-camping dito.
And napakalapit lang nito sa Bonbon Beach. Uh, so nag-motorbike kami ng around uh, five minutes and narating na agad namin to. Ganda oh. And ang entrance fee dito is fifty pesos. Ang daming mga Instagrammable spots dito like this one.
And ang ganda kasi parang sobrang virgin pa talaga nung beach. And ang dami talagang mga magagandang spot dito na matatambayan.
Ito naman ang Robinson's Cove. Tinatawag din itong Marble Beach. Ang mga struktura kasi dito, marmol ang ginamit na materyales pang disenyo. fifty pesos lang ang entrance fee. Sulit naman sa dami ng mga Instagrammable spots. Dinadayo rin dito ang kanilang mga tila ba ay natural pool by the sea. Pinuntahan din namin ang isang bird and mangrove sanctuary na pinamamahalaan ng L G U.
Andito tayo ngayon sa Hinablan Bird and Mangrove Sanctuary. And as you can see naman, napakalawak ng kanilang mangrove. And dito maraming seedlings ng mangrove. Minsan, dito kumukuha ng mga seedlings para itanim din sa ibang part ng Romblon.
By exploring sa mga lugar na dinaanan namin, pumukaw sa aming paningin ang hotel na ito. Makaagaw pansin kasi ang swimming pool nito by the cliff. May mga room accommodation dito na pasok din sa budget. Pwede rin kayo dito mag-overnight o kaya naman mag-stop over para kumain. From a hotel by the cliff, ito naman ang hostel by the beach. Sa mga naghahanap nga ng mura pero sulit na tutuluyan, you can put this on your list.
They have swimming pool, saltwater swimming pool, and mura lang yung mga accommodation. Like, uh, for fan room, meron silang eight hundred, meron silang aircon room na good for two to three, it's one thousand pesos. And meron silang pang group, like yung dormitory type, it's five hundred pesos. Then, for five hundred pesos, um, may sarili na kayong bed, meron pa kasama breakfast, and ganito pa kaganda yung view nyo.
While exploring the island, maraming kainan na madadaanan tulad na lamang ng hotel and restaurant na ito na nag-o-offer ng different Filipino dishes. Masarap ang mga pagkain kaya mapaparami ka ng kain. Well, you have to eat dahil marami pang destinations to visit on the list. Sa kalagitnaan ng aming biyahe, tumigil kami sa isang lugar na marami daw taklobo o giant clams pero wala sa dagat kundi mga nakabaon sa lupa. Ang iba, tinubuan na ng puno sa pagitan nito.
Look at this one, no? Yung giant taklobo. Tinubuan na ng atis. Ito na yung puno na tumubo sa kanya.
Ito raw ay mga fossilized giant clams at pinapaniwalaang dating nasa ilalim ng karagatan ang lokasyon kung nasaan ang mga taklobo ngayon. And to finally end your road trip sa Romblon Islands, syempre dapat pasabog. Huwag na huwag niyong papalampasin ang Calabogo Lighthouse. Mini Batanes ang bansag ng ilan. Malabatanes daw kasi ang view dahil sa mga burol na nakapaligid dito. May isang lugar pa dito na pwede mong puntahan to have a three hundred sixty view ng mga bundok at karagatan.
Ang isla ng Romblon ay parang isang puno na hitik sa bunga. Marami nakatagong lugar na pwede kang magpunta. Pero marami rin lugar na hindi pa nakikita ng iba. Minsan, kailangan din nating bigyan ng pagkakataon ang ibang destinasyon. Kadalasan kasi, nakapako lang tayo sa kung ano lang ang ating alam. Bakit hindi tayo sumubok naman sa iba? Malay nyo, mas higit pa pala ang kaya nilang ibigay sa'yo.
This is Juan, and that's a story.